Sabi ni... Alam naman.
Picture kayo.
Sige, mamaya pa naman eh.
Madam Diwata, pa-picture ako.
Ayan ka na naman.
Yan si Madam Diwata sa kanyang bagong kotse. Ayan guys, may bago na namang tent si Diwata. Papatalo ba naman ang ginagamit niya? Gaas ang Petron Gasul. Yan guys, oh, Petron. Ayan yung Petron Gasul na tent. Oh, natakpan na yung Brilliant. <laughs> Ayan. Ayan oh, ang laki ng tent ng Gasul. Pupuno na to ng tent tong pwesto ni Diwata. Natakpan na yung Brilliant ni Madam Glenda. Ayan yung Brilliant na tent ni Madam Glenda. Ayan, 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 ayan. Oh, natakpan na ng Gasul. <laughs> Ayan. Ayan, natakpan na ng Gasul yung tent ni ano, Madam Glenda. <laughs> Mas malaki ang Gasul. Oh. Diba? Ang laki ng tent ng Gasul, guys.